Attorney Lilet, what are you doing here?
Ah, Attorney Alon, pasensya ka na kung nakakaistorbo kami sa'yo, ah.
Yeah. Kurt, what's with this surprise late-night visit? Paalis na rin ako. Sabayan ko na kayo. Come on.
Ah, ganun ba? Eh, gusto sana kitang makausap eh, tungkol kay Aira. Gusto ko na sanang isettle yung mga... Nakikinig ka ba?
Yeah, tungkol sa partition case ng magkapatid, I heard. Mabuti pa siguro, attorney, tungkol doon, diretso na kayo magkausap ng kapatid mo. Eh.
Okay ka lang ba, attorney? Bakit parang pinagpapawisan ka?
Sumasakit kasi yung tuhod ko eh. Pero nag-take na ako ng gamot. Nasobra na siguro. I've been working all night.
All-nighter ba? Pero sabi mo kanina, pauwi ka na, di ba?
Yeah, may kinuha lang ako. Itutuloy ko yung trabaho sa bahay.
Ay, so hindi kita pwedeng makausap?
It's been a very long night for the both of us, attorney. Masaya ako na finally, gusto niyo nang pag-usapan ng kapatid mo yung issue niyo. I really wish you both the best of luck when it comes to that. Pero mabuti siguro kung ibang araw na lang natin pag-usapan. Kailangan ko nang sara yung opisina eh. Come on. Pinatay na nga nila yung air conditioning. Come on, let's go. Come on. Thank you. Okay.
Manalig ka, di pa tapos ang kwento, hindi palaging talo, may nagmamahal sa'yo.
Bakit atat-natat siya paalisin tayo?
Hayaan mo na. Baka pagod lang talaga siya.
Ah, sabagay. Late na rin naman eh. Hatid na kita pauwi. Bukas mo na lang kausapin si Aira.
That was too close.
Kang ngiti-ngiti dyan, Sab, ha? Walang nakakatuwa. Di na dapat maulit yun, naiintindihan mo ako?
Oh, eh, hindi naman tayo nahuli, di ba? And you did great. You completely fooled them.
I'm serious. Don't do anything like that ever again, you hear me?
Stop it! You're hurting me! Okay, sorry!
Sana talaga wala silang napansin. Because you know that pint-sized pit bull, right? Kapag nakaamoy ng kalokohan, mabilis kumilos. Mag-ayos ka na. Tumuwi ka. Susunod ako. Hey.
Yeah.